Ito na ang inaabangan ng mga chismosa na hindi manalo ang Lakers versus Clippers. Pero nagkamali sila dahil binuhat ni Luka ang ating maluluka ang Lakers. Hindi naman pahuli si Lola Bron. Nakatotoo ang ating kasabihan na kalabaw lang ang tumatanda. Siyempre naman, hindi naman pahuli ang ating Austin Reaves ang bumitaw ng long distance relationship. Eto na, dumadako na tayo sa first quarter ng ating pagchichismis. Eto na, Lakers ang bola nasa kamay ng ating maluluka. Pasa kay Rui Hachimura, bumitaw ng long distance si Beng Beng. Pasok ang kanyang binitawan. Aray ko, ang sakit mga pamalo mo. Eto na, Zubac sa bola, pasa na naman, at ito na, sumasalaksak, at ito na, bumitaw ng baby hook shot, pasok ang kanyang hook shot, hook shot para sa mga nasasaktan. Ito na naman, ang ating maluluka, bumitaw ng long distance si Bing Bing, pasok na naman ang kanyang binitawan, halimaw ito, si Luka, ang ating nakakaluka, ang maluluka, idol ng mga chismosa. Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagchichismis. Bakit malungkot ang bishi ko? At ito na naman, bakit malungkot ang bishi ko? Aray ko, ang sakit mga pamalo mo. Eto na, Lakers ang bola, bumitaw ng short distance relationship, bang bang, pasok ang kanyang binitawan. Aray ko, naghahalimaw na ang ating mga pamalo. Eto na, Lola Bron, Lola Bron, bumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na ang ating Lola, Lola, Lola Bron. Entering the third quarter mga idol, ito na ang bola kay Lula, sumasalaksak at ito na, bumitaw ng floater, good for two, ang kanyang salaksak galing kay Lula. Eto na, Lola Bron, dumidiskarte sa akin at ito na, bumitaw ng fadeaway good for two, ang kanyang binitawan. Halimaw itong Lula to, Lula, Lola Bron. Hindi ito tumatanda, kalabaw lang ang tumatanda. Ito na, ang ating maluluka, sumasalaksak at ito na, bumitaw ng fadeaway good for two, ang kanyang binitawan. Halimaw si Luka, Luka, ang ating nakakaloka. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagmamarites. Ay, fourth quarter na pala. Eto na, Clippers ang bola, Zubac. Pasa kay James Harden, ang bigote, bigote, good for two ang kanyang salaksak. Halimaw na ang bigote. Score one hundred two one hundred fifteen lamang ang ating Lakers ang kupunan ni Lola Bron. Si kaway-kaway pala to, mga lods, idol ng mga matanda. Eto na, Clippers. Ito na, bumitaw na long distance si Bing Bing. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Eto na, Luka, dumidiskarte sa iri. At eto na, pasa na naman, Austin Reaves, good for two, ang kanyang salaksak. Eto na, Lakers, dumidiskarte sa iri. Ito na, pasa, pasa kay Hayes, Hayes, dak, dak, tak, tak, puwit sa mga chismosa pa rin ang binitawan ni Hayes, ang idol ng mga chismoso. Aray ko, ang sakit mga pamalo mo. Mga idol, at sa wakas, at sa wakas, natalo ang Clippers.
Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Congratulations, Lola Bron! Panalo na ang ating Lakers. Hindi pa natalo sa pagbabalik ni LeBron James. Tatlong panalo na ang magkasunod na binitawan ni Lola Bron.